Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi Kaagapay, magandang araw sa inyo. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan kung saan ang ating pong tampok ay health and wellness. Para po ang ating buhay ay punong-puno ng kwento at alam naman natin in the future tayo magiging kwento na lamang, pero sana yung kwento na tungkol sa maayos na pangangalaga ng pangangatawan ang matandaan. Gaya na lamang po ng legacy sa atin ng Tree of Life Wellness Center kung saan ang kanila pong advokasya ay bigyan po tayo ng mga kaalaman patungkol sa natural na paraan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Okay, saktong-sakto po ang ating discussion po ngayon kung kayo ay kababaihan at ang dami niyo pong concern sa inyong ovary, ano, o yung may kinalaman sa pagkababae. Ayan, ang atin pong discussion ay natural na paraan para malunasan ang PCOS. Ayan, Miss Mirna, ano nga po ba ang PCOS para sa kaalaman ng karamihan?
Okay, ito ay <clears throat> ang PCOS ay isang hormonal disorder para sa mga kababaihan or hormonal imbalance. So, 5 million na mga kababaihan ay naaapektuhan nito ng may PCOS at a very young age, ano, mga 15 years old, eh nagsisimula na sila. No, ang ovary nila ay maraming cyst. Ang PCOS means polycystic ovarian syndrome. So, maraming cyst yun. So, at ang PCOS ay nauugnay sa lifestyle. Alam mo, bata pa ang isang babae, eh, pinapakain na ng pinapakain ng kung ano-ano mga pagkain tulad ng mga matatamis, mga processed meat tulad ng mga hotdog, ham, spam. Yan ang pinapakain ng mga parents nila sa kanila. So, ang nangyayari, nagdudulot ito ng excess production ng androgen, male hormone ito, na nagdudulot ng irregular menstruation, hindi pagbuo ng egg cell sa ovary. Kaya, at ito, may high level na male hormone ng isang babae o isang kabataan na nagkakaroon siya ng mga unwanted hair growth, it's either may marami siyang unwanted hair growth sa kilikili, nangingitim, o kaya may bigote siya, at overweight siya, at hindi siya nagbubuntis, no? Marami siyang acne, marami siyang marami siyang sa mukha, marami siyang mga blemishes, nangingitim ng mga patches sa balat, At madalas na masakit ang ulo niya. Kaya pag hindi ito naagapan, ang PCOS later on ay nauuwi sa mga tinatawag na metabolic problems tulad ng diabetes, hypertension, high cholesterol, depression, eventually cancer. So, kapag ikaw ay may irregular menstruation, maaaring makita pag chinek ka through ultrasound, eh medyo makikita na marami ka pang makikita sa ultrasound result na marami kang ovarian cyst. Yan, dun mo lang malalaman na meron kang polycystic ovarian syndrome. So, kailangan pag may nararamdaman ka irregular menstruation mo o no menstruation at all, punta ka na talaga sa OB-GYN mo para maayos natin itong PCOS mo.
Okay. So, kailangan po muna ng confirmatory tests, ano, Miss Mirna. Bukod sa, syempre, nasabi niyo na yung mga sintomas, pero maganda pa rin na yung doc mismo ang magko-confirm na ang isang babae ay merong polycystic ovary syndrome.
Yes, dahil yun nga, malalaman mo, basta ang isang babae, bata pa lang, 15 years old, hirap mag-menstruation o hindi nagme-menstruation, minsan once a year. Pagka ganyan ka, pa-check ka na sa doktor para malunasan to, maayos mo ito. At of course, sasabayan mo ito ng healthy lifestyle. Ang problema naman dito, at age 15, sasabihin mo maggulay ka, doon tayo mahihirapan dahil talagang i-enjoy nila ang pagkain, mga pagkain ng masasarap, which is talaga naman napakahirap supilin o sukpuin dahil nga ito ay na malulunasan sa pagkain ng tama, sa pagkain ng gulay at pag-exercise. Eh, ito ay mahirap baguhin sa isang teenager. Especially nagsimula na siya ng bata pa siya, ano-ano pinapakain ng magulang niya. Eh talagang pagdating naman sa teenager, bigla mo siyang sasabihan na itigil mo ito. Ang hirap. Kaya ang PCOS ay hindi na nahihirapan tayong i-resolve sa through alternative way. So pag pumunta ka naman sa doktor, usually ang ibibigay naman sa'yo, birth control pills. Hanggang doon na yung para lang magka-menstruation ka. Steroids. Eh, imagine mo, batang-bata ka, binibigyan ka ng steroids, birth control pills, which is, alam natin na ang side effect ng birth control pills, hindi ka magkakaanak, o kaya eh, ang side effect naman nito, eventually, nakaka-cause ng cancer. So, yun eh, well, kaya mahirap i-treat ang PCOS eh, dahil batang-bata pa lang, pipigilan mo na ang pagkain ng mga mga gulay. Eh, I mean, i-introduce mo na ang pagkain ng mga gulay at ipipigilan mo na siya kumain ng mga processed meat. Eh, parang ang hirap talagang alternative way para sa isang teenager na supilin sa pagkain. Unless na masunurin ang isang bata.
Mhm.
So kailangan malaman pa natin ang ibang mga factors, mga endocrine disrupting chemical para sa PCOS, no? Mahirap ipaliwanag sa teenager na kasi 15 years old, di na nagkaka-menstruation, no? Nireregla, may PCOS na pala. So, ito ay mga exposure sa mga chemicals na nagdudulot ng mga hormonal imbalance, mga na dapat maging aware ang mga magulang, ano, tulad ng ano-ano ito, mga, ang tawag dito ay endocrine disruptor na kailangan maging aware ang mga magulang at ituro sa bata.
Mhm.
Paggamit ng sanitary napkin o tampons, yan ay pinagmumulan din ng mga chemicals na tinatawag na phthalates, no? Toxic chemical yan at may chlorine bleach at may dioxin. So, siyempre, ano pang gagamitin? Mamahaling sanitary napkin. Uso na ngayon na meron yung may ion yun, no? Sanitary napkin. Kaya lang medyo may kamahalan to. So, pero ito yung effective para hindi na madagdagan ng endocrine disruptor para sa isang bata. So, dahil itong sanitary napkin, lalo-lalo na hindi nagpapalit agad-agad, napupuno, no? Na-mention ko na ito noon, na pinagbabahayan na ito, nagiging cause ito ng bacterial growth and abnormal cell growth, itong mga sanitary napkin, no? Nagkakaroon tayo ng infection, kaya madalas ang UTI ng isang bata. Air freshener, di ba mahilig tayo maglagay, lalo-lalo na yung moth ball para sa ating CR pa. Oh, nakakauna-una, pagpasok pa lang, nakakahilo na. Eh, meron tong toxic chemical na sumisira sa hormone. Phthalates ang tawag dito, nilalagay sa CR. Pampabango ito ng CR na mothballs ang amoy. Naku. Tapos sa air freshener sa kotse, naglalagay din tayo. Iiwasan mo na ito kapag ikaw ay merong endocrine, kapag ikaw ay may PCOS. Mga sunscreen, pagka magbe-beach, naglalagay tayo ng sunscreen. Ito pala may mga toxic chemical din. Ang tawag dito ay para-aminobenzoic acid na chemical na nagre-release ng free radicals at naaapektuhan ang yung skin dahil doon.
dahil doon sa chemical na meron ito. Na akala natin ay makakatulong sa atin para to protect us from sun exposure, eh yung pala tayo ay bibigyan ng toxic chemical nito. Plastic container, no, mahilig, lalo-lalo na ang isang bata mahilig uminom ng soft drinks, ilalagay pa sa plastic. Ay nako, doble-doble, una-una ang soft drinks, malaki ang sugar, mataas ang sugar, lalagay mo pa ang plastic, meron itong tinatawag na BPA, bisphenol A chemical na toxic yan, na hindi natin dapat lagyan ng mga pagkain tulad ng sa ating refrigerator. So instead na plastic container ang nilalagyan mo, gumamit ka na lang ng glass container para sa ganon, maiwasan mo na yung mga chemical na ito na hindi maganda sa isang bata, no? Kahit nasa matanda, no? So yung water bottle natin, kapag nainuman mo na, wag mo nang iiwanan sa kotse para mainitan dahil ito ay parang hina-highlight nito ang free, pinare-release nito ang free radicals dito, yung BPA na content noong ating bottled water, no? So, ang non-stick cookware, yung mga ginagamit natin pang fry ng egg natin sa umaga, non-stick, akala natin okay, yung pala, pag natanggal yung mga itim-itim na yon, ito ay may toxic chemical na tinatawag na perchlorotonic acid, PFOA. PFOA, chemical na nako-cause ito ng cyst at gumagamit ito. So instead na gumamit tayo ng mga stain, ng mga may non-stick cookware, gumamit na lang tayo ng natural na cookware, glass, or stainless or ceramic sa ating pagluluto. Cosmetics, sa mga lipsticks, no, may phthalates ito, mga deodorants, no, deodorants, meron tong parabens, no, nagka-cause yan ng mga polycystic syndrome. So maraming mga chemicals, there's endocrine disruptor na kailangan maging aware tayo sa ating environment. Pagbukas ng aircon sa inyong kotse, kailangan maghintay ka ng 10 minutes kasi may benzene chemical na ito, malalanghap mo ito agad. Kung hindi ka magkaroon ng polycystic, magkakaroon ka naman ng cancer. So buksan ng matagal-tagal ang window mo ng mga 10 minutes bago mo buksan ang aircon para hindi mo malanghap ang tinatawag na benzene chemical na meron doon sa aircon na siguradong malalanghap mo to. At yung iba naglalagay ng mga powder, no, sa kanilang genital area para bumango, eh, may asbestos ito na nakaka-trigger ng inflammation at nakaka-cause ng polycystic syndrome. Sa mga pagkain, no, sa mga pagkain din, maging aware ang isang pasyente anong nagka-cause ng PCOS.
May connection to sa ating pagkain tulad ng, siyempre, sugary food. Ito yung worst food that you can ever put in your mouth, mga cakes, donuts, at mga, naku, masasarap nga ice cream, na kinagigiliwan ng mga bata, mga candies, mga chocolates. Ito, dahil mataas ito sa fructose, worst food, no? Para sa PCOS. At dahil ito ay nag-i-increase ng body fat, kaya nagiging obese ang pasyente at nagiging insulin resistant, no? Para nawo-worsen ang kalagayan niya sa PCOS. May devastating effect ang matatamis, no? I-avoid na natin ang matatamis sa umaga, mga cereals, no? Kung kinagawian mo yan, itigil mo na yan, mga cereals, ubod ng tamis yan. Mga jams, fruit juices na nabibili sa malls, yan ang pambaon natin sa bata, huwag na yun. At na-mention ko na soft drinks, itigil na yan. Sugar is addicting, it increases your craving for food, decrease your satisfaction. Kaya crave ka ng crave sa pagkain, taba ng taba yung pasyente, no, na mayroong polycystic syndrome. So, kakain ka ng, avoid mo na yung mga carbohydrates like white rice, bread, white bread, pasta, potato. I-avoid na ng pasyenteng ito dahil sila ay mabilis na nag-i-spike ng sugar at sugar isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng polycystic syndrome. Of course, I keep on mentioning meat, pork, chicken, beef, yan ay ini-injection na ng mga steroids or tinatawag na growth hormones. Kaya para mas mabilis silang lumaki at halimbawa ang harvest mo ay 45 days, sila within 15 days pwede na siyang i-harvest. So mas mabilis at i-harvest at mas malaki dahil nga may growth hormones, mas mabigat sa timbang, mas malaki ang kita ng businessman. So pag kinain naman itong mga in-inject sa pasyente, I mean in-inject sa mga baboy, baka, chicken ng mga growth hormones or steroids, ito naman na nagko-cause ng extra growth sa katawan natin na tinatawag na polycystic cyst, no, sa katawan ng isang pasyente. Mga dairy products.
Okay, Miss Mirna, ang dami pong mga ano, ang dami pong mga bawal, no? So parang yung mga tao, yung mga babae na may PCOS, so parang ang tanong nila, so ano na mangyayari sa buhay ko? Mabubuhay pa ba ako? Kasi ang dami, mula shampoo, mula sa, anong tawag dito? Yung napkin, sanitary napkin, lotion, tapos yung air freshener. So ano yung mga natural na pamamaraan, ano? Of course, with the interest of our time, ano yung halamang gamot na makakatulong dito? At ano yung pwedeng alternative ng mga kababaihan na merong ganitong concern?
Oo, ang huge part ng iyong treatment, kung ikaw ay may PCOS, ay diet talaga. Yung na-mention ko mga bawal. No? Talagang mag-switch ka sa whole food, plant-based diet. At walang process, natural. So at age 15, ang hirap. Ang hirap kasi maraming parties yan. Ang hirap talaga na nasubukan ko na yan sa pamangkin ko na merong PCOS. At ang anak ko may PCOS din. So ang hirap sa mga kabataan. So, pero you can do it one step at a time. So huge part is diet and exercise, no? Una-una, kailangan magpapayat siya upang sa ganun hindi ma-store ang fat. So napakahirap utusan ang mga teenagers kasi ka-teenagera nila, so gusto nilang mag-explore ng mundo. Talagang ang hirap. I would say talagang mahirap. But of course, walang mahirap kung talagang gugustuhin, one step at a time, tulad ng anak ko, sabi ko, mahilig sa matamis. So sabi niya, ang hilig talaga kasi may tinatawag na yung sweet tooth siya, no? Sabi ko, so let's say nakakasampu ka ng minatamisan sa isang araw, gawin mong 8, 6, gradually. So ginawa niya, no? Ginawa niya. Ayun, truly, nagkaroon siya ng anak ngayon, no? At magpapangalawa na yung anak niya. Dahil nga, unti-unti niya iniwasan. Iniwasan ang, especially sa gusto magkaanak. Kung nabunti, I mean, kung ikaw ay nakapag-asawa, hindi ka magkaanak, talagang gagawin mo ang lahat eh, the natural way. So, pinilit niya na matreat yung kanyang PCOS sa pamamagitan ng unang-una, pag-decrease ng pagkain ng matatamis. Yan. So, maging conscious siya sa mga kinakain niya. At of course, sinimulan niya mag-enroll sa mga gym para siya ay mapilitan kasi naka-enroll siya, mag-exercise, no? Kasi dahil nga sa kagusto niya magkaanak, napilitan siya talaga, no? Ayun. So, yung exercise kahit na 30 minutes lang per day ay makaka-improve na ng circulation. Malaking, malaking improvement na yan para ma-decrease ang insulin resistance, para mag-decrease ang inflammation, ma-treat ang iyong PCOS. Wala kang choice. Kung gusto mo magkaanak, kesa ikaw ay magpa-IVF, 1 million yon or more, minsan nagfe-fail pa, eh, do it the natural way. So of course, matulog ka ng maaga, 8 hours sleep para hindi mahirapan yung iyong katawan, yung liver and kidney mo sa kanilang pag-filter ng toxins at ito ay nagko-cause ng cell regeneration at hormone production kapag ikaw may 8 hours sleep at nakokontrol mo ang stress mo. So, dahil ang kakulangan sa pagtulog ay may nagko-cause din ng hormonal imbalance. So, kung makaka 8 hours sleep ka at talagang desidido kang Ma-treat ang iyong PCOS the natural way para magkaanak ka, then do it. Matulog ka ng 8 hours sleep. Of course, very important dito ang detox. Paglilinis ng colon. Ito ay through hydrocolonics, no? Dito sa atin, pupunta ka sa amin dito sa aming clinic, or pwede ka namang mag-detox sa iyong bahay. Gumamit ka ng coffee enema every day. Magko-coffee enema ka at paglilinis ng colon mo every day, makakatulong na to kumbaga sa hydrocolonics, ang ginagamit natin panglinis ng iyong colon, ng entire colon ay 4 to 5 gallons of water. Dito, 4 to 6 glasses of water sa portable coffee enema, labatiba. Pero it's better to do it than not doing it. So, sa mga pasyente na talagang naman na gustong gumaling o magkaroon ng anak, yan, nagsisimula na silang magpapayat, nagsisimula na silang mag-exercise religiously, which is ginawa ng aking anak. Kasi may PCOS siya, hindi siya magkaanak, 5 years, ay gusto na niya magkaanak. At magpapa-IVF sana, sabi niya, sige, subukan ko muna.
Miss Mirna, ilang taon siya noon nung nag-start siya na maging healthy?
Nalaman niya na nung kasi nag-asawa siya, may PCOS siya, hindi niya alam na may PCOS siya, eh kaya lang hindi nga siya nagkakaanak, nagpa-check sa doktor. Yun nga sinabi na meron siyang PCOS. So, siyempre, ang susunod na yan, pagka gusto mo magkaanak ay IVF na napakamahal naman, more than a million ang ibabayad mo minsan, mag-fair ka. So talagang yung mag-asawa, nagtulungan sila religiously, nag-exercise sila, bumili sila ng bike, bumili sila ng, nag-enroll sila sa gym. Nasulit naman yung kanilang pagsisikap dahil pumayat siya ng mga 10 pounds. Kahit na 10 pounds lang, iniwasan na niya mga matatamis, kahit na hindi niya gusto, iniwasan na rin niya mga meat. Pero once in a while, nag-cheat siya. Hindi niya ginawang abrupt, unti-unti. Kasi mahirap ang abrupt eh, kasi kinagawian na niya eh. Ina-enjoy niya, bigla na lang ano. So, ang ginagawa niya during the whole time, yung pagkain nila, salad-salad sila mag-asawa, kasi gusto talaga nilang magkaanak. So therefore, salad-salad na lang sila. Pero pagdating sa party, doon naman siya kakain. Kahit na cheat day ngayon. Pero most of the time, nagsasalad sila. O nagkakain sila ng tinatawag na very importantly, no, yung cruciferous vegetable tulad ng broccoli, cabbage, cauliflower, bok choy. Ito yung tinatawag na cruciferous vegetables. Nagtagumpay sila. So, sa mga ano naman, halamang gamot naman, uminom siya ng evening primrose, no, Damong Maria, umiinom siya ng mga halamang gamot na Damong Maria, which is makukuha natin sa aming bakuran. Meron kami niyang damong malaking puno ng Damong Maria at ginagawa niyan siya. At Bumili siya ng mga supplements tulad ng Vitex, no, Evening Primrose, at ito ay nakakatulong. At ibinili ko siya ng Dong Quai. Ito yung nabibili sa Chinese store, Dong Quai, na siyempre hindi siya masarap, no? Pero dahil nga, alam mo, walang mahirap pagka talagang ginusto. Kasi ito nakaka-improve ng blood flow ang Dong Quai. At hanapin mo yung sa Chinese store, alam nila yun.
Okay. Okay.
Nakakahus ng balance sa katawan.
Miss Mirna, yes po. Para po sa detalye, ano, dun sa mga interesado po na magpa-treat po o mag-undergo ng natural na paraan para maibsan ang kanilang PCOS. Hindi lang para manganak, kundi syempre maging sa kanilang wellness po.
Oo. So, pwede nyo kaming tawagan sa 8776-3742. Yan ang landline natin. Or sa ating cellphone number, 0916-617-6442. Again, 0916-617-6442. At inimbitahan namin ang lahat na tumawag na sa amin, mag-join sa amin ngayon sa aming anniversary, no, this coming June 21. June 17 ang aming anniversary, pero isa-celebrate namin ng Sabado, 10 a.m. Ito ay marami kaming pasabog, mga lots of surprises, mga services na for free, meron tayong 5,000 cash, may cellphone tayong ipamimigay upang i-celebrate ang aming 15th anniversary ng aming Tree of Life Wellness Center.
Okay. Ayan, marami pong salamat, Miss Mirna, and please take note of the dates, ano, and halos sabay pala ang FEBC, no, ang DZAS sa anniversary month ng Tree of Life Wellness Center. Ayan, okay.
Yes.
At dito na po nagtatapos ang ating programa Kwentong Kalusugan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod po na episode ng programang ito. Hopefully ay makita po namin kayong mas malusog sa dati. Hanggang sa susunod po, God bless you.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.